Uy, grabe guys, may nakita ako ng mga sports car na nagdi-drip. Ayun oh. Wow, grabe. At saka ito pa boy oh. Astig oh, tignan niyo yung gulong ng kanyang kotse. Napakaganda. Ay, hindi pala ganda. Nakatabingi. Oh man. <laughs> You know what? Ang ganda naman niyang kotse mo tropa. Bakit nakatabingi? Siguro sira na yung gulong mo. <laughs> Papalitan mo na yan. Tsaka nga pala mga tropa, ito meron dito naka ano, G T R oh. Sana all. So mamaya mga tropa, magpa-practice din tayo kung paano mag-drip. Basta, huwag mong kalimutang isubscribe yung ating video ha. At huwag mo na rin kalimutang i-like para magdi-drip tayo mamaya. Okay? Maraming salamat sa iyo kapag ginawa mo yun. Wait lang, pasok nga muna tayo dito. Eh, pwede ba pumasok? Oy, papasok naman tropa. Yun, grabe, ganda dito. Andito yung mga magagandang sports car. Ito yung kaninang ano, Nissan no. Uy, gusto ko rin yan magamit. Tsaka ano to boy? Wow, Supra. Alam nyo ba guys, isa to sa mga gusto kong kotse. At saka ito, bakit naman ganun? Dalawa silang sasakyan. Ang pinakagusto ko na nandito pa. Kaya susubukan natin yan mamaya i-drip ah. Pero teka, tingnan pa natin mga tropa. Etong mga kaibigan natin dito. Tsaka yung pagdidripan natin. Punta muna tayo dito guys. Ay no, ang dami ditong mga gulong. Kasi magpapalit ka talaga dito lagi ng gulong guys. Kasi mabilis mapudpod kapag nag-drip ka. Ay no, panoorin natin na si tropa. Teka, ay no. Uy, nagdi-drip siya. Galing! Wow! Napakaastig mo naman boy. Kaso parang di pa yata siya marunong. <laughs> Eh tayo ba guys, di rin ako marunong yan eh. Kaya tara, sige sige, kumuha na tayo ng sasakyan dito. Ito boy, pasok tayo dito. Uy, grabe. Ano to, binibenta? Alagay dito guys. So, show car. Ah, ibig sabihin, sino-showcase lang to mga kotse na to. Eh bossing, bossing, pwede ba magtanong?
Oy, anong itatanong mo?
Eh kasi bossing, eh magpa-practice din sana ako ng mga ano, pagdidrip doon sa may racetrack. Kaso nga lang wala akong sasakyan. May binibenta ka ba dyan? O di kaya pinapautang? Wala kasi akong pera pala dito. Oh no!
Nako, nako, hindi ako nagpapautang. Pero oo, may mga binibenta akong sasakyan dito. Pwede mong tignan.
Uy, tignan natin. O sige sige, check nga muna natin guys sa mga binibentang sasakyan nito ni pare. Uy, ito pala yung mga binibenta niyang sasakyan oh. Wow, grabe. Ang astig, meron ditong Nissan G T R. Ayan oh, astig, R thirty-five boy. Kaangas. <laughs> Ayun tayo guys, so nakikita nyo ba tayo? <laughs> Nandun tayo nakapwesto. Ito guys, oh, lumalapit pa nga ako sa may kotse na G T R. Ang ganda-ganda ba naman kasi boy. Bagay na bagay pag sumakay tayo mga tropa. Pero wala pala tayong pambili niyan. Siguro mag-ano na lang tayo, magre-rent no. Tama, mag-rent na lang tayo. Tara boy, tara boy, pumunta na tayo dito. Oh, teka, Dokling. Uy, Dokling, ikaw ba yan boy?
Idol, ako nga to.
Dito ka rin pala. Eh, magdidrip ka rin.
Oh, Dokling, kaso nga lang wala akong sasakyan eh.
Huwag mag-alala, idol. Dahil alam kong magkikita tayo, meron akong inihanda na sasakyan para sa'yo.
Uy, talaga ba?
Naman, idol, tara, sumunod ka sa akin.
What? Sige, sige.
Ito, idol, kotse mo to.
Uy, kotse ko yan, boy. Grabe, what? Ba't naman may pangalan ko na kaagad?
Nakahanda yan para sa'yo, idol eh. Ano, buksan mo na ang makina para marinig mo.
O sige, sige, Dokling. Eh, saan yun sa'yo?
Eh, kasi nagko-customize pa ako, idol. Sumunod ka na lang dun, ha.
Sige, sige, Dokling. <laughs> Tara, tara mga tropa. Pakinggan natin kung anong tunog na itong sasakyan na gamit natin. Eto na guys, sumakay na tayo. Ayun oh. Uy, grabe, nakaano tayo guys. G T R. Napakastig. Paano kaya patunugin to? Wait lang. Paano ba to? Oh man, di kasi ako masyado magaling mag-drive. Pero kailangan muna siguro natin to i-customize, no? Customize muna natin to mga tropa. Tapos magpa-practice tayo mamaya mag-drift. Eto guys, nakabukas na eh. Atras na natin. Eto boy, ano kaya magandang i-ano natin? Palitan natin ng kulay syempre. Ano kaya magandang color? Ayan, palitan natin yung color ng hood natin. Neto, maganda pag color blue. Teka, ba't hindi pa napapalitan ng kulay? Oh man. Eto guys, so nag-iiba-iba na yung kulay. Eto tayo syempre. Yan, ganda na boy. Color blue. Eto boy, oh. Uy, color blue na yung ating Nissan Skyline. Uy, si Dokling ba to? Uy, Dokling, tara dito boy. Sumunod ka sa akin. Nagpa-practice na kami guys mag-drip. Eh, no, may nagdi-drip dun oh. Ako rin. Eto na guys. Uy, grabe, astig. Teka, panoorin nga natin kung paano mag-drip to si Dokling. Uy, Dokling, ikaw nga, panoorin kita. Uy, nagdi-drip na si Dokling guys. Ay no, wow. Uy, ang dulas ng gulong. <laughs> Ito, grabe, astig. Oops. Paano kaya tayo gagaling mag-drip guys? Ayun oh. Ey, uy, ey. <laughs> Ling. Oh, teka, papakitaan ko kayo ng malupit na drifters. Ayun oh, uy, sumusobra nga lang ako dito sa may ano, sa may mga damo. Bakit naman ganun? Siguro, pudpud na yung gulong nito. Nako naman. Uy, uy, ay ginawa ni Dokling boy, sumobra, sumobra ka boy. <laughs>
Idol, di pa ako masyado marunong.
Uy, parehas lang naman tayo, Dokling eh. Eh, pwede ba tayo magpalit na sasakyan?
Huwag na lang, idol, para hindi tayo magkasagian at saka di ko kaya yung ganyan na kotse.
What? Di mo ba yan kaya, boy? O sige, sige. Mamaya manghiram na lang tayo dun ng ano, ibang kotse, ha?
Sige, sige, idol, ganun na lang para masubukan natin. Tara, mag-practice pa ulit tayo.
O sige, tara, sumakay na tayo ulit dito guys. Tara, pa-practice na ulit kami ng drift na ito ni Dokling eh, no? Hey, uy, galing. <laughs> Teka, eh, no? Uy, oh men, sumobra ako. <laughs> Di pa talaga ako masyado marunong mga tropa. Ayan, subukan natin yung mape-perfect natin ito. Uy, me medyo okay na ako. Ayun, no? Ah, magdidrip ako. Oh men, sumobra na naman. Naku, naku. Ulit, ulit. Dapat yung hindi tayo sasobre. Eh, no? Hey, uy, perfect na natin guys. Uy, perfect na boy. Joke lang, hindi ko pa ma-perfect. Ayan, ayan, ayan. Uy, galing.
<laughs> Uy, nice, nice. Ako naman, napunta na naman ako dito sa may ano, damuhan. Oh, teka, eto na pala si Dokling oh. Nagdi-drip na naman siya boy. Oh man, hindi pa siya marunong. Tara, paggamit nga natin to sa kanya yung kotse natin. Dokling, Dokling, tabi mo muna yung kotse mo na ano, Supra. Dokling, Dokling, ganito na lang gawin natin. Eh, angkas ka sa akin para makita mo kung gaano ako kagaling mag-drip.
O sige, sige, idol, angkas ako sa'yo.
Paangkasin natin si Dokling guys. <laughs> Ay dito, dali dali. Ito, nakasakay na siya. Okay ka na ba dyan, Dokling?
Sige, sige, idol, galingan mo lang sa pagdidrip ha.
Oo naman, gagalingan ko talaga. Ito na, uy, galit na galit yung makina boy, no? Eh, oh, kaya mo ba yan, Dokling? Di mo kaya, boy. Ako lang nakakagawa niyan. Eh, no, saktong sakto. <laughs> Eh, teka, eto pa. Malapit na tayo makarating sa may paliko. Eh, no. Oh, men, sumanggi ako sa mga ano, timba. <laughs> Ayan guys, uy, may nagdidrip pa ditong isa. Uy, mas magaling ako sa'yo mag-drip, boy. Teka, uy, dire-diretso na yan, guys. Eh, no, uy, uy, bumangga ako, Dokling, sorry. <laughs> What?
Hindi ka naman magaling, idol.
Anong hindi magaling? O ikaw nga mag-drip.
O sige, sige, doon tayo sa may kotse ko.
Tara, sa may kotse daw niya. Hatid natin siya dun. Tara, sakay ka dito, dali. Punta muna natin yung kotse na iniwan niya, mga tropa, no? Eh, di kasi siya sanay gamitin ang ibang sasakyan. <laughs> Etong Nissan G T R. Pero wait lang. Ayan, Dokling, sasakay ako sa kotse mo. Tara, tara. <laughs> Sakay na nga ako, boy. Ito, nakasakay na ako, Dokling.
O sige, sige, idol. Eto na, humawak ka mabuti, idol, ha.
Oo naman, hawak na hawak ako. Galingan mo lang ha. Baka mamaya, ibunggo-bunggo mo yan, boy. Oh no. <laughs> Yun na guys, grabe si Dokling magpatakbo. Oops, wow. Medyo marunong na rin pala siya. Nice one, Dokling. Galingan mo pa. Bilis, bilis. Gusto ko yung medyo astig ah. Oh man, bakit naman hindi ka nagdi-drip? <laughs> Teka, hindi yata marunong mag-drip to si Dokling guys. Pero ito na nga boy, nag-drip na nga siya. Uy, grabe. Lupit mo na pala, Dokling. Kaso bumangga, boy. <laughs> Ayun guys, dire-diretso lang siya. What? Umiikot na yung kotse mo, Dokling. Hindi ka talaga marunong. Hatid mo na lang ako doon sa may sasakyan ko. Natatakot ako sa'yo, boy. <laughs> Ito na, bababa na ako, Dokling. Nakakatakot ka naman mag-drip. <laughs> Hindi ka pa yata masyado marunong. Pero sige, magpapalit nga muna ako ng sasakyan guys. Susubok ako ng ibang pwedeng magamit na sports car. Ayun, uy. Pero magdrip muna ako guys. Ayan, hey. Ayan, oh, hey. Astig. Galing ko na mag-drip. <laughs> Teka, ito medyo malupit dito guys, eh, no? Uy, oh men, umikot-ikot yung kotse ko. Naku naman. Tara, bumalik na ulit tayo doon sa may pagawaan at sumubok ng ibang kotse. Ito guys, gumamit nga pala ako ng Supra. Tignan nyo to guys, ha, may bubukas dito na ilaw. So yun guys, tignan nyo, napakaganda. Oh, what? Ang ganda naman ng kay Dokling. Bumubukas-bukas ang ilaw na mata. Oh man. <laughs> Dokling, grabe, astig ng sasakyan mo na yun ah.
Ay, Kaya nga idol, kahit ganyan yan, pwede ka ibangga sa pagdidrift.
What? Ba't mo naman ibabangga? Pero teka, tingnan mo naman yung gulong na ito, Dokling. Oh. Parang sira. <laughs> Tara, Dokling, mag-practice na tayo. Ibang kotse na yung ginamit ko. Supra naman to, boy. Tara, tara mga tropa, let's go. Magdidrip na tayo. Kailangan magaling tayo dito, guys, ha. Supra na gamit natin, boy. Ayun, oh. Hey. Tingnan nyo, guys, oh. Oh, astig. <laughs> Medyo sumusobra-sobra pa ako dun, ah. Pa, isa pang ikot tayo, mga tropa. Ayan, oh. Hey. Whoops. Drip, drip, drip. Oh, man, ba tayo mag-drip? Naku, mahina pala tong Supra, guys, pang drip eh. Di pala to pang driftan. Ayan, drip ka, dali, dali. Oy, <laughs> sumobra na naman ako, boy. Ayan, oh, drip, drip. Eh, mapaperfect na rin natin to, boy, sa wakas. Ayan, oh. Oy, grasty. Galing na natin, boy. Ayan, oh. Whoops. Naku, bumangga ako sa may mga ano, sa mga ano na to. Dapat kasi ang mga gulong na yan, hindi yan nilalagay dyan eh. Bumubunggo tuloy ako, boy. <laughs> Tara, ulitin na lang natin mga tropa. Mag-drip pa tayo ulit. Ayan, oh, dire-diretso. Tapos drip. Eh, oops, sumobra, sumobra. Uy, may nagdi-drip sa akin, boy. Habulin natin. Hindi pwede akong matalo. Kailangan ako ang pinakamagaling. Uy, ba't hindi naman siya pumunta dito? Oh, man. <laughs> Hindi pala siya magaling eh. Ako magaling talaga. Ayan, oh. Oh, tignan nyo, perfect na natin mga tropa. Dapat hindi tayo babangga sa mga gilid-gilid, ah. Tulad niyan. Ayan, oh. Eh, nice, nice. Medyo gumagaling na tayo, guys. Yan, nice, nice, boy. Oy, napa-perfect ko na talaga. Ito, habulin natin to si Dokling. Naka-color yellow na kotse. Oops, ako nako, ba't may umaharang naman dyan bigla? <laughs> Grabe, gumagaling na talaga tayo. Ito, isang drip pa dito. Ayun, oh. Eh, nice one. Medyo malupit na tayo, Dokling. Kaso wala pala siya dito. Nice, nice, nice. Ayan, perfect na natin. Teka, park nga muna tayo dito sa may gilid. Kasi masyado na ako magaling mag-drip. Eh, no, eh. <laughs> Galing. <laughs> Teka, ito pa, meron pang isang bilog dito. Kailangan kong i-drip yan, guys. Nice one. Wait lang, masyado na ako nag-i-enjoy dun. Medyo gumaling na ako sa pagdi-drip. Tara, subukan natin pumunta sa ibang lugar. Eto boy, oh. Ano kaya magandang mapa? Ito, ang daming mga kotse. Subukan natin dyan. Eto boy, nandito na ako. Yun, oh, ang daming mga kotse, oh. <laughs> Wait lang, may mga kasamahan ba ako nagdi-drip? Uy, meron nga. Ayun, oh. May naka-color violet na ano, Nissan. Kaso, oh, min, di pala makalabas dyan. Tara, lumabas tayo doon sa may kabila. Uy, Dokling, tara na dito, boy. Sumunod ka sa akin. Ayun, oh, eh, drip. Hahabulin natin sila, guys. Ayun, oh. Oops, oops, kailangan hindi natin sila mabunggo, mga tropa. Yun, oh, uy, nakakaiwas naman ako. Galing ko talaga. Yun guys, unahan natin lahat ng mga sasakyan na yan, boy. <laughs> Oops, naku, traffic. Oh, min. Pero magaling tayong umiwas-iwas. <laughs> Dire-diretso lang pala to mga tropa. Saan yung likuan? Ito, ito, malapit na tayo lumiko. Magdidrip lang tayo mga tropa. Kaso ang daming mga nakaharang. Drifting. Eh, Grabe, galing ko. <laughs> Nitro. Wala ba tong nitro? Oh man, oh, teka, naunahan ko na yun, oh. Hindi yata siya magaling. Etong naka-violet na kotse, uunahan ko rin to guys kasi tayo ang pinakamalupit. Uy, naunahan na ito boy. Tapos magdidrip ako sa may pagdating ko sa dulo. <laughs> Ito guys, humanda na tayo sa pag-brake ah. At malapit na tayo mag ano, drip brake. Ayan guys, nag-brake na ako guys. Sabi drip. Oh man, <laughs> sumobra ako dun sa may mga damo at saka sa puno. Naku, naku, di pa ako masyado magaling. Kailangan natin i-perfect yun. Eto boy, lumipat nga kami ni Dokling ng mapa, no. Tas dito naman kami magdidrip. Ayan no, parang ang dami ditong mga puno. Parang sobrang hirap. Oh no. Eto guys, oh, uy, anong ginagawa mo dyan tropa? Nagpapausok ka na, nagpapausok ka. Pero sige, papakitaan ko sila tropa ng malupit na drifting. Ayun no. Hey, drifting. Oh, drifting. Uy, napakabangis naman. Hindi ako bumangga sa mga puno. Medyo magaling na talaga ako mag-drift nga tropa. Ops, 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 ops. Nako, dun lang. Di pa ako masyadong maano. Ops, mahuhulog ako sa may ano. <laughs> Teka, si Dudo, si Dokleng, Dokleng, sumunod ka sa akin dito, dali. Eh no. Eh, grabe, lupit ko mag-drift guys. Let's go. Kaya naman guys, eh siguro kailangan ko pa ng maraming araw para mas matuto sa pagdi-drift. Nag-practice pa lang din kasi ko. Kaya wag niyong kakalimutang i-like yung video ha, at mag-subscribe na rin kayo kung gusto niyo ako makasama sa pagdi-drift. Pero wait lang, may susubukan ako mga tropa. Eto, susubukan kong rumampa dyan sa malalim. Let's go. Hey! Oh no! Pwede pala ako dito eh. Mas safe dito mag-drift.